Sa mga bumoto kay Robin at sa mga boboto pa sa mga kaalyado ni Robin, pakinggan nyo to para malaman nyo na ang kanyang loyalty at ang kanyang pagiging senador ay para sa mga Duterte, hindi para sa atin, na tayo ang nagbabayad ng kanilang mga sweldo. So binabayaran natin si Robin Padilla para maging senador ng mga Duterte, hindi para maging senador ng taong bayan. Pakinggan niyo po ito.
Pinupuwersa kami lahat ng mga supporter ni Digong na i-contempt po kayo. Pero hindi po namin ginagawa. Sapagkat walang order sa amin na ipa-contempt kayo. Kung galing lang to kay PRRD o galing kay VP na pa-contempt kayo, ko-contempt kita, boss. Kung galing lang to kay PRRD o galing kay VP na pa-contempt kayo, ko-contempt kita, boss. Baka ako pa magsabi na ako hahatak sa'yo. Pero hindi ko ginagawa, boss. Kasi walang order sa amin na gawin sa inyo yan.
So inamin mo na, Robin Hood Padilla, na naging senador ka hindi para sa Pilipinas, hindi para sa mga Pilipino, kundi para kay Sara Duterte at kay Digong. So ang sinasabi mo, susundin mo ang order nila. Kaya lang hindi ka inorderan, kaya hindi ka magpapakontempt. So ang boss mo talaga, hindi ang taong bayan, hindi yung mga taong nagluklok sa'yo, kundi ang mga Duterte. So ikaw ay senador ng mga Duterte, hindi ka senador ng taong bayan.